Mga kaisan, magandang umaga po. Dito po kami sa Pagbilao, kina Tiyo Lito. Ay, ano mga kaisan, yun yung lugar namin. Yan, napakaulan po. Kami po hindi makapagtrabaho. Hindi rin po kami, ang Tiyo Isto po ay wala. At hindi na rin nakapagtrabaho, gawa ng yanong ulan, damusak na damusak. Ay magtataas po kami, ay bukas na. Ay sabi ko eh, hindi din lang kami makapagamas din ng kamutihan. At yanong ulan po sa amin. Ay tanaw, tanaw po namin din sa Pagbilao. Ay ang liwanag po. Ang ganda ang panahon oh. Kaya po kami dinidumayo. Yan. Tingnan mo po ang tubig din, labo. Galing po sa amin yan. Yan. Hmm. Kulay ano po? three in one. Kopi three in one. Hmm. Tama po yan. Yan. Magkakatkat laang po tayo ng uh, panty. Sinautoy po. Papakatkat po natin. Yung panty po natin nabili sa Santa Cruz.
Ito na. Kita mo, kita mo. Nadadulas ako. Malalim na ata dito.
Yan, pugi, sakay.
Di marunong.
Ha?
Kulay itim.
Yan, tatali na po si, ano,
Si Pogi.
Pugi. Ano, pare?
O, talian mo maigi ha. Baka makawala. sampung kilo yan ay.
Ipahaba. Huh? Hindi marunong managwan, marunong lang sumakay. Lagi, Pogs.
What kayo ito lang pa sa tulayan?
Oo.
Lampas siya ng kaunti.
Okay, laglagi. Okay.
Ano nahuhuli kuya din eh?
Kalas, kalas.
Biya.
Ay, sari-sari.
Kalas, ang tali niya.
Sari-sari na po.
Tatadsad natin ang lambing.
Hmm. Eh yung panty po ay ano, naka, yun po yung naka-stock lang sa bahay. Hindi natin nagagamit. Wari kayo ito galing pa ng ano yan eh.
Nang ano po.
Ng Santa Cruz.
Layo pala. Lubog.
Dito ba kayo minabibilhan kanya? Minabibilhan.
Meron, meron din nagagawa.
Ano nga? Tingnan ka. Umabot na yata. Ay, hindi.
Ang tatay niya, marunong magawa.
Okay. Ako na kay Bogs.
Wari kayo paghahango mamay pagkadamin layak.
Oo.
Hala, otoy, hala.
<laughs> Lagi-lagi yung lambat.
Ay, bilis!
<laughs>
Otoy, batak na batak na.
Bilis!
Nagano ka diyan. Ayan, ito ay. Laglagi.
Yan.
Igalaglag ako.
Oh, laglagi.
Yan pala yung malawak, mahaba din pala yung lambat natin iyan.
Uh-huh.
Hindi nga pala ako pwede sa lambat na anong iyan. Pwede ba tatlo din ito? Hindi ano?
Hindi baka tayo tumag kuya.
Oo, oh, dala na.
<laughs> Kita, ha?
Ibig sabi.
<laughs> Kita mo'y tumaob ano?
Nagublog pa baba.
May huli na kaya ito eh.
Ewan ko lang.
Sana po may huli na. Yan ito eh, angat. Ito eh, angatin mo daw. Yan na nga ba eh, yan na nga.
Abot kaya.
Yan ito eh, tingni.
Yan, ibabaw na yan. Oo, oh, hanggang doon. Pat patakin mo na. At hindi naman nanagwan.
Kakabila tayo, kabila. Ah, sige, iyan, dyan. Sige.
Paalalayan lang doon sa guwan.
Ari. Hmm.
Hmm, nakahuli din ano. <laughs> Akala sumabit yung pala arroyo.
Okay na.
Dali mo po sa inyo. Panalo na yan. Sama mo sa bangus mo, hindi meron ka ng
Saan ba ito sumuot pati?
ano to eh.
Isdang arroyo. Laki. Hmm. Yun lang, mahirap mag-alis nito. Saan ito susuot?
Doon sa ungos ito, yung padaan sa ungos.
Hmm.
Hayaan mo na ito yung mapunit eh. Salamat po tatay.
Ihiga mo muna yan.
Matamis po ari.
Hmm.
Bah. Binigyan po tayong tatay ng ano po eh.
Nata ko na.
Ng
Ano, bagting na ba?
hmm. Dali, daan kayo, daan. Dali.
Sumapit ka dun.
Ang dami din na yan, ano to eh.
Laki din oh.
Ito po ang kalimitan na huli eh.
Ito yung bangus.
Ari.
Ito lang ay ano, similya.
Tilapia, sarap sa bawang po. Ari, bagoong ano. Bugango, biga, bugaong.
Bigaong. <laughs> Alay.
Ah, mga kaisan. Masarap pong uh, sabawan.
Nahanap.
Isda. Ano ba ito? Arroyo yung gano'n eh.
Mm.
Ara po, arroyo. Tilapia po. Neng. Sarap na rin sabawan. Wala, hindi din lang po makatrabaho sa linang at yung ulan po.
Maputik, ano.
Ah, putik po. Maulan po pati. Dito po yung mas maganda pa dito. At hindi po, doon po yung hindi natigil ang ulan.
Ah, dito ngayon lahat, tumigil.
To, nung tayo umalis, saka lang tumigil ano.
Mm.
Ah, oh. Nagkakamera din yung pusa, oh.
Mm.
Oh, sabi, ano kaya nangyari?
<laughs> Neng!
Dapat ko sinabi sa akin.
Tatlong kabataan ba?
Tatlong kabataan. Oo, eh, sino man kumuha? Ikaw lang. Ako lang naman eh. Tulong kayo.
Tulo yan na.
Eh, sino yung sinasabi ni Barok na may tatlong kabataan?
Edit ko ito eh.
Nako.
Isda po nga sinabawan.
Ari, oh.
Oh, ah,
Binangi.
Yan.
sinigang po. Hmm.
Oh. Mm.
Yan, lagi doon. Ako may maluto, kita mo ayaw ko magutom.
Dini.
Ah, ah, pagkakahusay utoy.
Hmm.
Oh, kuha kayo na rin, oh.
Kakain po, kakain. Kakain po kuya.
Sige.
Dali. Ay, sarap po na rin.
Ano yan yan? Kain po.
Sinabawang isda ay ah, ah.
Umay na sa isda.
Ha!
Iba po ari.
Ha?
Kaya lagi pong ulam may isda din eh.
Oo.
Dahil po dito oh.
Mm.
Kumuha ka doon ng ano, salo-salo suka.
Ah. Isda po.
Da, dapat din sa likod na rin palitan ng likod ng kalabaw.
Wala na bagong huli. Mm-hmm. Hindi rin lang makapagtrabaho ay.
Para para malapad-lapad.
Grabe po.
Ah, dumain ang kain kay Kuya Tilito din eh.
Yan, oh, yung container na yun. Napili ko.
Dali ito eh. Kanya-kanyang kuna, dali.
Dili saan po ba suka nyo?
Ano ba doon?
Ayan.
Ah, di yan.
Oh, bin binangi.
Binyang bangus. Mamaya po.
Mm, ayan, oh. Ayan.
Iba pag talaga pagbagong huli, ano po.
Mm. Malasa. Hindi, kain na. Ay, yung akin na yung gagawin ko, hindi ko itutuloy. Ako nahihirapan mag-akyat ng lupa.
Wala kayo ito sa atin na yan, lakas na naman ang ulan, ano.
Diyan ko nalalagyan sa loob.
Oo, ayun oh, tudo na naman.
Ah, tudong-tudo na naman po ang ulan sa amin eh. Yun.
Diyan ko na lang tatambakan.
Baba.
Hindi makapagtrabaho ng maayos.
Malalim yan na, na kita mo naman kung gaano ang lampas sa akin, wala, lampas pang kalahating dipa.
Nakain na po si Utoy yun sa labas.
Babaldahin.
Yung lalim na yun, lampas na sa lunas yun. Lampas ako doon sa pwesto ng simintong binasag. Doon ako nakatungtong sa tuod.
Yan lang.
Ay, baha na naman sa amin, oh. Utoy, hindi na pala rin bababang tubig din eh.
Mm.
Mm, nga. Wala nang baha.
Ay, baha na naman, oh.
Ba?
Oh.
Babag ka kay Pugi. Tukayo mo are oh.
Hindi ko sa'yo.
Hindi ko kausap ko.
Ah, ah.
Wala yata dyan yung tao sa kabila.
Meron yun, nagbabahagi yun.
Ah, ito po masarap ang ulam ay.
Ah, nagbabahagi.
Mga sariwa po.
Mm-hmm.
Ba't pala si Kuya Dave?
Tapos ay gulay. Ah.
Mm-hmm. Namin lasing na naman.
Mahilig po kami sa gulay mga kainsan. Tsaka mga sariwang huli po ba. Kahit nung nasa abroad po ako, hindi po ako nagdidilata. Kaya ako. Anong pangalan?
Palapat.
Palapat.
Hmm.
Nakakain ng loob.
Oo, pang-asim.
Hmm, palapat daw po.
Palapat, pwede sa hipon.
Patara,
Isda.
Marami dito.
Yan po ang puno.
Hmm, sa mga tabing dagat na kukuha.
Ayun. Hmm.
Hmm, palapat.
Parang bayabas.
No, ano.
Asim.
Kaya ako. Asin.
Para siyang talang na maasim.
Oo. May pang-asim kuya sa mga isda.
Hmm, yun po.
Durog.
Hindi naman lason. Oh, it's ano. Parang yung ano. Ala, yung bilukaw.
Ay, hindi ako nakaano noon.
Hindi ka nakakatikim ng bilukaw. Parang gayon. Tit, kami lang po mga kaisan ay manunuso po. Kung may bagungon, titingin din po kami. Para po bukas, pag po hindi maulan, tuloy po ang trabaho namin doon sa ginagawang parking. Didiskarte lang po tayo ng ulam. May sa bibilhin pa. Ay kung kami doon, ay hindi rin po makatrabaho ng ayos.
Sila-sila na rin lang naman ang nag-aagawan. Ano pa ganda?
Hmm.
Ang ng suso.
Dami utoy, utoy. Hmm.
Nadala ko palang sa akin. Buta.
Ito oh, lagi din dyan. Yun oh, lalaki. <coughs> Hmm, ito oh. Ah, ay puno na agad na dito yan. Naka na utol. Ito eh. Dini pa lang. Puno na yung iyong yan.
Oh, lalaki oh.
Bulok pala.
Hindi ko nadala yung ating cellphone. Ay, madami nga pala eh. Tapain.
Na ano din sila. Nauumay din sa sobrang lalim.
Mm-hmm.
Nabubusog ng tubig. Hindi.
Hindi ang aming dami.
Ano to eh? Marami na to eh.
Dami-dami na rin ho.
Dami na rin na. Ano ko? Kala ko tayo masisiro kanina eh.
Wala na. Dito pala sa panabi, pagka malaki ang tubig.
Hmm. At least nalaman ang teknik ano.
Hmm.
Pag maliit, dami sa
Kalat.
nasa luang-laang pati.
Hmm. Ay, nabasa.
Ito ba hindi napupunit?
Hindi ho ah. Yan lang ba yun? Baka nalaglag na.
Hindi.
Hmm. Dito parang pogs.
Yan ito eh. Ito eh, are oh. Kinakapaman ako din eh. Are.
Ah, isang bunton ho.
Kaya nga.
Oh.
Ah, yan. Hmm.
Kinakapa ko na lang.
Dami naman ay. Ito eh. Oh. Kabilaan. Hmm. Naipa ito eh. Hmm. Kakapal ito eh. Hmm. Hmm. Ah. Kami po'y kanina pa ikot na ikot mga kainsan, hindi kami makahanap. Sabi ki kami nga po'y pahingi ng kaunti. Dahil ang laki po ng tubig eh, kasi po na pinagbigyan naman po kami. Sobrang dami po. Bibigay na lang po yung iba. Ano to eh?
Hmm.
Sabi nga ay pag sobra,
Pamigay.
pamigay mo. Oh, tama.
Sir Gilising.
Share ah, kahit susu ah.
Hmm.
Sabi kaunting bagay eh, makalibre ka ng isang kain ito eh. Ari po, dadakutin ko. Ari ito eh.
Hmm.
Ari po mga kainsan oh. Pilipit daw po ito. Ito.
Ang lalaki. Nakakatuwa.
Ay, naulan na naman ito sa atin.
Oo.
Naulan na naman po sa amin.
Atin ay ano naman, swerte sa ulan.
Pinagpala po kami sa ulan. Napasobra naman. Sobrahan naman po kami sa ulan. Pulasi.
Wala pala, dito nangingitlog oh.
Ay. Oo. Yan ay tatakas pag maliit na ang tubig. Naalis mo dyan.
Ah, ay puno na ito. Ay, timba ito eh. Aba.
Ano nga akin eh, baka puno na rin dyan.
Oo. Ah, kaya sa puno na oh.
Mga kalahating sako ho, are. Dadalhin ni paring Pogi.
Ay, sa baka ito yan. Kaya naman ang pagkadala. Tayo na may napagbigyan na. Tingin mo to eh.
Pwede ba?
Tatlong ganun karami, ayos na.
Mm.
Ito ba'y... Oh, kadami na pala na rin. Ah, sige. Mga isang timba pang ganun ito eh.
Mm.
Tatapusin lang natin yan.
Ay, marami ay nakakatuwa manguha.
Nakakatuwa po.
Kahit pili ang malakas ng
Alam na natin utoy. Op, malaki ang tubig.
mm.
Alam na.
Mm.
Alam na ni Pogi kung saan pupunta ano. Eh, hindi mawalan dito lagi.
Oo. Dito na sa talaga nag-i-area yung ibang suso.
Kala si Utoy wala pa din nangunguha din eh.
Wala ho.
Aba, pakalalaki ay. Ha?
Nababayaan na ano po.
Mm.
Malaki yan talaga. Ore. Meron pa nga mas malaki dito.
Kaya nga. Tamo Utoy, pagkadami ito yung mga anak na ah.
Kanina.
Oh.
Oo, yan.
Uy.
Mm-hmm.
Utoy, baka dito talaga sila nanganganak. Ito mga kainsan. Ay, para.
Ay no.
Ano yun?
Ay.
Hmm.
Kaya, naipatay ito eh, oh. Ay, anakan nila ito.
Hmm.
Handa po suso, oh. Hmm.
Ito ang kanilang pinakang ano.
Parang sanctuary.
Mm.
Oh.
Hideout.
Hideout nila. Ah, dami naman pala. Oh, tamo to yan. Ito eh.
Mm.
Tama sa mga puno mga kainsan. Puro suso. Ito baka po mga bagong anak na rin. Ay, anakan nga pala ito. Kumbaga sa atin ay ano? Center.
Hindi.
Ha? <laughs> Oh.
Lying in.
Lying in mga kainsan. Paanakan ng suso. Hmm. Ah, pagkakapal hanggang doon sa loob. Yan, puro gayon po. Oh. Bumawas lang po kami. Salamat po.
Dito marami din.
Dami din mo.
Ay, naay nga pala ang mga anak utoy. Oh.
Hmm.
Hmm. Naay, dami oh. Lying in pala ito. Lying in. Amin naman pilalaho ka namin ng laing. Ayos na. Ari po, bakawan. Paano ito pagtatanim na rin? Ganun lang.
Oo, sinasok lang yan ganyan.
Ari po. Sana po ay bumunga. Ah, tumubo. Tapos pagka mga ilang buwan, magiging gana rin.
Oo, parang parang na yun.
Ari ito eh. Tsaka ari, ari.
O yan, yan.
Yan, magkakadahon na po na gana rin. Hmm.
Yan. Tapos magiging ganito na siya.
Ito. Ito po yun.
So, dahon ng ano.
Kailangan maitusok.
Yun. Alabok.
Ganyan na ano to eh.
Yan, magiging ganyan.
Tapos malaki na.
Tapos yan.
Ah, ganyan na ano. Ay, ganito yung buhay na.
Hmm, yun. May ugat na. Ang ugat niya sa ano. Yan. Buhay niya yan. Umpisa na po yan, paglaki.
Hmm.
Yan.
Ano to eh?
Yayagpa na ako.
Naka na. Kuya, pareho na po. Oh.
Mga isang araw ulit. Pag mag ano.
Salamat po. Ano to eh? Libre ulam na tayo ano.
Okay, aray mamaya hawakan mo sa biyahe. Ay, Ninong, kami na.
Hindi, pagkasama-samahin natin. Salamat po. Oo.
Ah, mga isang araw ulit pag napa, ano, napasarap.
Mm. Huwag ka pong matadala. <laughs> Para salamat po.
Idol, salamat.
Ya, ya.
Hop.
Kami mga kaisan ay pauwi na. Yari, nalibre na ang ulam ano to eh.
Oo.
Pauwi na ho kami. Op, utoy. Nakabidyo ka utoy.
Mamaya, kuya.
Sige.
Ako muna. Nauga. Ay mapasubsob.
Ano ba, matinik.
Oo.
Baka naman katutuloy din. Aray, kaya nakakakawayan.
Ano po dati ang kung ang ano ay ano? Bambunga.
Ah, antulay.
Oo.
Aba. Hindi po din ninaulan. Maya-maya po sa amin. Lakas. Pauwi na po kami.